Mr. President, let me illustrate an example of the pie sharing in a severely corrupted project. Nais kong bigyan din na hindi ito representasyon ng lahat ng kalakaran sa flood control projects sa buong Pilipinas. While the pillaging pattern is relatively the same, the pie sharing varies depending on the level of greed. Ihiwalay muna natin ang mga regular o legal na buwis at insurances na automatic na binabawas sa mga proyekto. 5% value-added tax, 2% withholding tax, 1% para sa bonds and insurances, at 1% materials testing. Ibawas na rin natin ang allowable contractor's profit na 8 to, 11, 8 to 10%. Halimbawa, sa 100 million piso na pondo para sa flood control project, kung ibabawas ang maximum allowable deductions, nasa 82 million ang matitira para sa proyekto. Pero hindi pa rito nagtatapos, Mr. President. Kakatayin pa ang budget para sa mga lagay, commissions, SOPs, at iba-iba pang terminong binubuo para sa shares ng mga korap. Sa mga halos magkakaparehong impormasyon na aming nakalap, ganito kagarapal ang sistema sa hatian ng isang maanumalyang proyekto. 8 to 10% para sa opis mga opisyal ng DPWH. Swerte na daw kung pumayag ang district engineer na 6% lamang ang parte niya. May extra 2 to 3% pa na parte ang district engineering office kung may sosobra sa contractor's profit. Na-compute na rin kasi ng District Engineering Office ang tutubuin ng kontraktor mula sa project at sinisiguro na nila na sosobra ito sa allowable profit para mayroon pa silang kukubrahin. Ang tawag nila rito, reseta. Reseta dahil ang presyo na itinakda ng District Engineering Office ay naka, nakasulat at napagdesisyonan na. Parang gamot, Mr. President, lulunokin na lang ng kontraktor. 5.6 to 6% para sa mga miyembro ng Beach and Awards Committee or BAC. 0.5 to 1% para sa COA. Mr. President, meron pa ngayon tinatawag na passing through or parking fee na aabot sa katumbas na 5 to 6% ng pondo. Ito ang itinuturing na royalty ang tawag sa lagay na ibinibigay sa politikong may kontrol sa distrito kung saan i o itatayo ang proyekto. Lo and behold, Mr. President, 20 to 25 percent ang karaniwang napupunta sa funder o project proponent na politiko. Mr. President, ang matitirang pondo para sa pagpapatayo ng proyekto ay napakaswerte ng umabot sa 40 percent o 40 million pesos alisunod sa ating halimbawang 100 milyong pisong pondo para sa proyekto. Mr. President, there is an evident pattern of this nasty distribution of public funds among crooks. Ito ay base sa mga case studies na aming pinuntahan at mususing inimbestigahan sa iba't ibang dako ng bansa. Partikular sa isyo ng flood control, ang malinaw na malinaw halos pare-pareho ang pattern kung paano minamasaker ng mga kawatan ang pondo ng bayan. Nauna na po itong inuulat ng ating Pangulo noong nakarang linggo. Nambanggitin niya ang mga items na pare-pareho ang contract cost sa kabila ng pagkakaiba-iba ng specs, disenyo at haba ng proyekto. Panorin po natin ang video. Pag sinabi, may limang project, pare-pareho, 150 million lahat. Pare-pareho, pare-pareho, pare pareho lahat. Imposible yan. It is impossible for one barangay, even if they are the next barangay, to have the exact same project to the exact same amount with the exact same contractor. Imposible yan. Sa parlance po na ang nakakaalam lamang ay ang mga kasali sa gulangan sa pondo. Ito po ang tinatawag na distinct. Distinct ang mga budget items na makikita sa General Appropriations Act at awarded contracts na may pare-parehong halaga para sa magkakalapit man o magkakalayo na proyekto. Distinct dahil ayon sa aming mga informants sa loob ng DPWH at kunumpirma ng ilang contractors, coded na budget ito para mayroong pagpag pagkakakilanlan ang mga quote-unquote may-ari ng proyekto. Para sa mga nakakaunawa, ang ibig sabihin po ay akin yan. Sa Bulacan First Engineering District na pinumumunuan na magkasunod na tinanggal sa puesto na dating District Engineer Henry Alcantara at ang pumulit sa kanya na si Bryce Hernandez. Napag-alaman naming talamak ang ganitong kalakaran. Bakit? Sapagat ayon sa mga contractors at DPWH, DPWH officials na nakipag-usap mismo sa akin at aking staff, ang dalawang ito ay halos pareho lang ang pagmamahal sa pera. Napabalita pa nga kamakailan na ang isa sa kanila ay nakakapagpatalo ng daang milyon sa isang kasino dito sa Metro Manila. Mr. President, sa District Engineering Office na ito, sa ilalim ng pamumuno ng dalawang nabanggit na opisyal, para sa taong 2024, dalawamput walung proyekto ang pare-pareho ang pondo kahit magkakaiba ang specs, disenyo at haba. Distinct. Babalikan po natin Mr. President mamaya ang lalawigan ng Bulacan na aming maituturing na pinakanotorious pagdating sa anomalya ng flood control projects base sa aming mga findings. Unahin muna natin ang kaso ng questionabling flood control project sa lalawigan ng Pampanga. Four years now, the Riverbank Mitigation Project in Kandating, Arayat, has been the face of a failed flood control project. Tuwing umuulan, panay ang aray ng mga taga-arayat sa pag-apaw ng ilog na hindi mapigilan ng flood control. Mr. President, binisita ng aking mga staff ang arayat nitong nakaraang dalawang linggo lamang na tinamaan din ng hagupit ni Emong at nagdulot na naman ng pagguho ng ilang bahagi nito. Take note, Mr. President, katatapos lang ng panibagong repair nito noong lang Hunyo ng kasalukuyang taon, 2025. Sa itsura structure, tila baga hindi binibigyan pansin ng gobyerno ang kandating. Pero kung babalikan natin isang taon pa lamang ang nakakaraan o noong Agosto 2024, may gumuho ng flood control matapos mahagupit ng monsoon. Mr. President, a review of the budget books shows that we started funding the construction, rehabilitation of slope protection along Pampanga River, Kandating, Arayat, Pampanga, way back in 2018. Let me give a rundown. In 2018, we already spent 20 million pesos on a project for the construction, rehabilitation of slope protection along Pampanga River, Kandating section, Arayat. Kalaunan, nasira. Since then, it has become a cycle, <coughs> Mr. President. We used the people's tax money to repair it in 2023. For a contract price of 91.6 million pesos. It was repaired again by another year's tax money in 2024. This time, not once, but twice. 91.8 million for phase one and 91.4 million for phase two. Take note, 20 million pesos lang ito sa una at original construction. If the original construction cost was only 20 million pesos in 2018, why did the repair cost balloon? to 350 or 91 million in 2023 and another 183 million pesos in 2024 or an overall increase of 815 Aba, at nawili na ang funder ng Edma Reconstruction na siyang palaging nananalong contractor sa kandating Araya at Pampanga noong 2023 at 2024. Naglagay pa ulit ng 100 million pesos ngayong taon. Buti na lang, pinigil ng Malacanang ang pag-release ng pondo. Distinct din but in a very distinct way. As I mentioned earlier, all of these were awarded to, the same mighty contractor, Edmarie Construction and Trading. In total, Edmarie bagged 274.8 billion pesos in taxpayers' money for the rehabilitation repair, and repair of kandating na tila hindi nagsasawa sa kari repair. Hindi lang po yan ang issue ng Edmarie. How can this contractor, with an unusual share of controversies, including being delisted as DHSUD builder in 2023, be trusted to rebuild its own consistently collapsing project, which has evidently come with great cost and loss to the government. Paulit-ulit ang pag-repair, ngunit ganito pa rin ang kalagayan sa kandating Arayat. Arayat ko po. Mr. President, magtungo naman tayo sa Hilagan Luzon, partikular sa probinsya ng La Union, kung saan matatagpuan ang Bawang River Basin na kung saan matindi ang congressional insertions. Sa tulong ng mga concerned groups and individuals, napansin namin ang bilang ng flood control projects na bagamat wala sa National Expenditure Program noong 2024, ay biglang tumubong parang kabote sa General Appropriations Act ng nakaraang taon. Halimbawa, ang construction of flood control structure along Bawang River Basin. Dalawang items lamang na may tig 50 million pesos ang nakalaan sa bahagi ng Nagilian. Samantalang, ang bayan ng Bawang ay wala pong proyekto sa National Expenditure Program. Abracadabra, sa naipasang 2024 General Appropriations Act, nagkaroon ng 10 items na nahahati mula Package 1 hanggang Package 10 na may tig 98 million pesos ang biglang umusbong para sa nagilyan. Sa kabuuan, ang 10 packages na ito ay umabot sa 967.4 million pesos. Halos isang bilyong piso kumpara sa dalawang tig-50 million labang sa 2024 NEP. Sa bawang naman, pitong packages ang lumitaw na may magkakaparehong halaga, 89 million pesos each. Sa kabuuan, ito ay nagkakahalaga ng 623 million pesos mula zero, zero budget sa NEP ng 2024. Sa aming masinsing pagkalkal, ay natuklasan sa naming iisang kontraktor ang naawardan ng lahat ng packages na ito. Ang Silver Wolves ...construction corporation. Disting pa rin, distinguished colleagues. Ito ang nabanggit kong pork barrel insertions kanina, Mr. President. Meron pang mas matinding congressional insertions. Ipapakita ko sa inyo. Baco at Nauhan, Oriental Mindoro. Aguila, congressional insertions. Mr. President, when flood control projects fail to stand against the tides... ...we are compelled to question the feasibility of the project... ...and the technical capacity of the contractor. But, what if an elected congressman... or a political group claims ownership of the project, is it not both proper and necessary to scrutinize their motivations and examine the extent of their involvement and perhaps to hold them responsible? This explains the logic why I am insisting to make transparent the identities of the proponents of the insertions, from the House gab, Senate version, and all the way to the BICOM. If they claim something as theirs, should they not also be accountable for its failures? Mr. President, I raise the question because of the evident congressional banners we observe alongside many projects in Nauhan and Baco, both in Oriental Mindoro. Bilang halimbawa, in Barangay Burbuli, Baco, Oriental Mindoro, one banner reads Congressional project, construction of flood control structure along Barangay Burbuli, Alag River, Baco, Oriental Mindoro, Aguila, Action Gobierno, at Initiativo Salarangang Legislatura. This project awarded to Silver Wolves Construction Corporation again is worth 95 million pesos. It is an ongoing project to be completed in December 2025. This project is so important that it can turn stones and get funding approval under the unprogrammed appropriations of the 2024 national budget. This prompts us to dig deeper into the web. And as they say, social media is a great resource of evidence which lawyers fondly call testimony against self-interest. In one Facebook post, we discovered a congressional representative showcasing his midterm accomplishment report, covering the period from June 30, 2022 to December 31, 2023. He openly lists projects, hold your breath, funded by his office. I repeat, funded by his office, including flood control and river protection initiatives. From Aguilas, Baco. Let us travel to Aguilas, Nauhan, also in Oriental Mindoro. Mr. President, Nauhan is among the beneficiaries of 3.6 billion pesos worth of projects, while Baco proudly lists 807 million, all of which is attributed to and owned up by the office of the congressman. Hindi lamang po ito ang maswerting na ponduhan. Isa pa sa pinagmamalaki na mapag-angking congressman ay ang flood control structure sa Butas River upstream, Barangay San Jose, Nauhan, Oriental, Mindoro. We took time to visit the project, Mr. President, which he referred to as a national project through congressional allocation. The project was awarded to Rayman Builders for 231 million pesos. At hinugot pa rin ito sa program funds. Dalawang projects na po ito ng Aguila na natuklasan naming mula sa program funds. Isa sa barangay Burbuli at isa sa barangay San Jose. Sa tagol ko na rin pong nagbubusisi ng pambasang budget, ang pagkakaalam ko po Masalimuot ang proseso ng paggamit ng unprogrammed appropriations under the special purpose fund para mag-augment sa ilang items under the regular budget. Hindi po madaling ma-access ito. Dapat A, may excess revenue collections or B, new revenue collections or C, those arising from new tax or non-tax sources or D, approved loans para sa foreign assisted projects. Mahaba din ang requirements dito, Mr. President. So, ano kaya ang taglay na agimat ni Congressman? What gives, Mr. President, kung saan may multi-million projects, dumadapo ang Agila. Pero lubog pa rin sa baha ang nadadapuan ng Agila. Isa lamang po ito sa napakaraming banners at social media posts ng congressional insertions sa ng mga politiko na naglipana sa iba't ibang bahagi ng bansa. Mr. President, ituloy na po natin ang diskusyon tungkol sa aming mga obserbasyon sa lalawigan ng Oriental Mindoro. Without taking anything away from the good but suffering people of this province on the legitimacy of their needs due to its high flood susceptibility. I want to speak of the billions of appropriations for flood control projects poured into this province in Luzon's eastern flank. Mr. President, when someone gets the largest share of the pie, we naturally ask why, especially if such a price comes from the taxpayers' tab. In Oriental Mindoro, for example, we wonder why among its 14 municipalities, one town tops the bill. Sa pagsalo ng buhos ng pondo, una ang nauhan. Nauhan Oriental Mindoro received a sweeping 55% of the province's 2025 flood control budget. Katumbas ito ng 10 bilyong piso para sa flood control projects ng bayan ng nauhan pa lamang. Fair enough, given the coastal topography and of the municipality which includes its lowland plains and extensive river systems such as mag-asawang tubig nauhan. And its people badly need flood control interventions. However, the magnitude of its budget allocation in the last three years alone, amounting to approximately 19 billion pesos and nearly doubling each year, raises concerns regarding Nauhan's curious case. Even before the provincial governor of Oriental Mindoro blew the whistle, so to speak, on what he alleged as anomalous blood control projects, we had already dug deep in our study, literally sifting through years after years. Of appropriations for these projects. True the to form and with due diligence, I immediately dispatched my staff to Oriental Mindoro to verify the data we gathered about Nauhan and to validate the governor's claims. Mindful of political bumps we may encounter, my directives are clear. We must see no political color and remain impartial in our findings. My staff traversed Oriental Mindoro across 10 barangays to randomly check flood control projects based on the list of awarded contracts from 2023 to 2025 that we obtained from the DPWH website. The field validation came in the aftermath of the widespread flooding in the province of Oriental Mindoro during the Habagat. Una sa aming listahan ang Barangay Mulawin. Sa 70 barangay ng nauhan Oriental Mindoro, ang Barangay Mulawin, ay nakakuha naman ng 1.9 billion pesos. Sino kaya ang makapangyarihang funder sa barangay Mulawin? We scoured the budget books from the National Expenditure Program, the House GAB, Senate version, and GAA, as well as the DPWH award, awarded contracts in barangay Mulawin. Of the 1.9 billion pesos, fund for eight flood control projects, Only 810 million pesos for three projects was included in the President's budget or NEP. The remaining 1.1 billion was inserted, I repeat, was inserted in the House version, Mr. President. Rightly so. Most of these congressional insertions were tagged for issuance of SARO or withheld by Malacanang, save for the curious case of two projects worth about 300 million pesos already awarded and ongoing construction with target completion in December 2025. Mr. President, sa buhos ng budget sa barangay na ito, inaasahan natin na may proteksyon na ang mga residente ng Mulawin mula sa baha, dulot ng bagyo. Sa kasamaang palad, habagat pa lang at hindi pa man na italang bagyo ang tumama sa probinsya. Gumuhuna, ng, gumuhuna ang ilang parte ng mga diking pinaggastusan ng daang milyong piso. Inagos na rin ng tubig, baha, ang bilyong pisong danyos ng nasirang flood control.